Nandito kami sa uh, Lagawe. Lagawe, Ifugao. Nandito kami. Dito kami sa Lagawe. Ah, pupunta kami sa ano? Punta kami sa terminal papuntang Aguinaldo, Ifugao. Tawid tayo. One, two. Hopya, Money Popcorn. Ayan, nandito kami sa puntang terminal. Ayan o. Oh. Uh, Solano. Ayan, nandito kami sa terminal. Ayan. Ay, sa terminal ng ayan o. Oh. Yung may Aguinaldo, Aguinaldo, Aguinaldo. Ayan na ni Aguinaldo. Banawe, Solano. Hungduan, Mayoyao. Wala namang Aguinaldo. Bagyo lang. Ayan. Awan, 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 awan. Mayoyao lang. Alista. Ayan eh. Alista lang. Uh, cutting trip kami papuntang Bagabag. Ah, pagkatapos namin bumaba sa Bagabag, sasakay kami papuntang Santiago. Kasama ko yung pamangkin ko. Tulay. Papuntang Kiangan yung daan dyan ah.
Mm-mm.
Yes. Bagabag. Ayan, Junction Bagabag. Ayan, tawid kami Junction Bagabag. Ayan ah. Sa kami ng Papan Santiago.
Hello guys, nandito kami sa Santiago. Ah, dito kami sa Four Lanes ng Santiago City, Isabela. Guys. Now, naglalakad ako. Punta akong terminal, ah, sasakay kami ng ano sasakyan natin? Santa Maria, Alfonso Lista, Ifugao. Doon ang terminal. Tricycle! Land Bank. Ayan, andito kami sa Four Lanes. Andun yung bagong tayo na Four Lane Plaza. Ano? Guys. Ito. Ayaw nila. Dito ang sakayan papuntang Solano, ah, San Mateo, Alfonso Lista, ah, Bayombong, ah, ano pa? Manila. Andito lahat. Dito matatagpuan sa Four Lanes. Upo tayo doon, no? Upo tayo doon. Lista kami. Nandito kami sa Four Lanes. Ayan. Uh, ito yung sasakayan ng Alista. Alista, Ifugao, Ifugao.